Ngayon po ay May 9, Friday, at dahil 3 days lang po malapit ang eleksyon, so ito naisipan ko na pong gumawa ng aming listahan para sa iboboto namin ngayong May 12. At sa sobrang liit nga po ng sulat itong sample ballot galing sa Comelec, ito po gumamit pa ako ng ilaw, as in talagang OA ano, pero sa totoo lang po sobrang liit kasi ng sulat. Bukod sa gumamit pa ako ng salamin sa mata para lang po mabasa ko yung mga nakasulat para po siguradong hindi ako magkakamali sa pangalan na isusulat ko at sa numero po ng mga kandidato na napipili ko. Pagkatapos po nilipat ko naman sa aking laptop kasi meron naman akong printer at ito po yung listahan ng aking boboto na senator. So 12 po iyan. Kompleto po ang aking boboto na senator. Hindi po ako panatiko, wala po itong vote straight Kemerut, wala po akong ganun. So ito po yung aking mga iboboto. Number 5, Aquino Bam. Number 6, Arambulo Ronel. Number 8, Bailon Roberto. Number 13, Brosas Arlene. Number 17, Castro Franz. Number 19, D. Angelo David. Number 20, D. Alban Attorney. Number 25, Espiritu Luke. Number 33, Lacson Ping. Number 44, Masa Lisa. Number 45, Mendoza Heidi. At number 51, Pangilinan Kiko. Pagkatapos ito po, dinala ko na po yung laptop ko sa aking kwarto kasi nandito po yung aking printer at ipiprint ko na po yung aming listahan. Opo, magulo po yung kwarto ko, pero hindi po magulo ang aking iboboto dahil pinag-isipan ko po talaga yan. Kaya po sa darating po na eleksyon, kailangan po pag-isipan natin yung iboboto natin. At sana ay huwag tayo masyadong panatiko. At sana po ang iboboto natin ay yung makakatulong talaga para sa bansa natin. At ayun po, sumasayaw-sayaw pa ako dahil excited na ako sa darating na botohan. At finally, na-print ko na ang aming listahan para sa darating na May 12.